Tara na anak, tara na. Ha? Wala, ganun din. Ha? Wala. Tara na. Ayan na si Sky, inunahan si Papa sa higaan. Mm. Doon ka na. Dito ka sa may paanan. Mga bagong ligo yan, guys. Kaninang hapon na dumating kami, alas singko na yata sila nakaligo. Ang puputi. Oy, ikaw. O, sleep na rin ikaw dyan. Sleep na. Hmm, sleep na. Huwag ka nang mag-ano.
Kaya kaya hindi ka pwede dyan.
Sige na. Sleep na, sleep na. Hindi na pwede. Ah, ayun na si ano, si Cheddar sa higaan niya. Si Ante. Siya yung napunta. Ay, dito mo siya tabi kay Ante. Siya na yung napunta dito sa ano, higaan ni Sky. Kasi ginugulo niya yung dalawa eh. Hmm. Paghatiin mo kaya, si, kaya sila dito, Papa. Dito si Ante. O, dito mo ilagay si Sky, oh.
Bumababa naman si Sky.
Hindi, sige na. Para matuto siya. Ayun kasi siya eh, oh. Sa amin siya dumidikit ng dumidikit. O, sleep na, sleep na. Higa na, higa na. Sleep time na. Good night. Good night. Sleep time na, ha? Opo. Sleep time na, anak. Sleep time na. Mm-mm. Sige na. Diyan niya natutulog eh. Nilagyan ko lang ng foam para hindi siya mahulog. Sige, pero hindi naman siya nahuhulog dyan. Sky! Doon ka na. Kakay.
Wala, wala, halika na.
Eto, mm, dyan talaga ang lugar niya. Sleep na. Sleeping time. Ayan si Papa, dadalhin siya doon. Para masanay siya. Mm, sleep na, sleep na. Ayun, very good. Ayan na, bumalik na din dito. Diyan siya talaga sa paanan namin. Diyan natutulog yan. Oh, time to sleep na mga bebe. Good night, bebe. Good night. Good night, Chismosa. <laughs> Good night. Ayan, kami naman ni Papa ay magdodroga. <laughs> Hala, biglang dumilim. Nagtakbuhan dito, oh. Bakit? Takot ka? <laughs> Takot? Si Papa yung rice niya, hindi naluto. Walang kuryente. Hello everyone! <laughs> Nako, kaninang umaga hindi na ako nakapag-vlog, guys. At kararating lang namin ni Papsi. Si Papsi, oh, hindi pa siya nakabihis. Naglilinis na siya ng ano, ng, ayun, isda.
Tapos ako, ay ayusin ko naman yung ano, yung gulay. Mm-mm, magugulay ako. Kita ko sa inyo itong ano, oh, yung patola, yung isang klase ng patola. Wala siyang ano, wala siyang yung ipin-ipin dito, plain lang. Yung noong araw ito, napakabango. Pero ngayon, wala na pala siyang bango. Binigay sa amin ito ni ano, ni Jeremy. Thank you, Jeremy at Eljen. Marami daw silang patola, guys. Meron pa sa kanila. Eto, oh, meron pa dito. Mm. Kaya lulutuin ko na ngayon. Magbulang lang naman ako. Bulang lang lang ito, guys.
Patulang walang bango.
Oo. Patolang walang bango. Dati ito mabango-mabango. Favorite ito ng tatay ko eh. Nilalagyan niya ito ng ano, sardinas. O kaya yung ano, yung miswa. O kaya yung bubulang lang niya sa uh, malunggay, dahon ng malunggay. Ay, kasarap. Tapos meron kami dinating na dahon ng malunggay. Ayan. Hmm. Dito guys, madali lang humingi sa mga baryo-baryo. Hingi ka ng malunggay. Bigyan ka naman nila. Si Papa, ayan yung ano niya.
Hugasan ko ng suka to.
Oo. Nugasan niya ng suka yung ipiprito niya na tilapia. Yung maliliit lang yan na tilapia, guys. Pero yan yung masarap kasi malasa yan eh. Nung yung unang batch, nagprito din ako nung nakaraan, diba?
Kaya may kaliskis.
Ayan. Oo, hindi ko kinaliskisan. Tapos tinanong niya ako, bakit hindi mo tinanggal yung kaliskis? <laughs> Sabi ko, kasi ako yung nagluto. <laughs> Ngayon, siya yung nagluto. Tinanggal niya yung kaliskis. Hinuhugasan pa niya sa suka. Di siya na. <laughs> Ang masipag. <laughs> Hindi pa niya natanggal yung pantalon niya. Tanggalin mo muna. Pang, para hindi ka maano.
Labahan naman ito eh. Labahan ito eh.
Labahan na. Eto na po yung mga naharbat namin. Meron pa doon, oh, malunggay. So, ito yung malunggay. Sasama namin dito sa aming lulutuin na patola. Yes po. Konti lang ito, guys, kapag naluto. Kaya, ano, nilagay ko na lahat. Ayoko po kasi na masayang. Yan. Salang na natin. Sibuyas, bawang, ba, may luya pa. <laughs> Kamatis. Ba't may kamatis? Tapos ito, sardinas. Okay. Lagay na ako ng ano, Konting mantika. Guys, kung medyo madilim, pasensyahan na po ninyo at wala po kaming kuryente. Maghapon po yan. Bawang. Maglagay lang ako ng konting luya. Sayang naman. Sibuyas. Yung kamatis hindi na. Sisave ko na pang mamaya. Kasi magluluto po ako ng gulay mamaya eh. Mamayang hapon. Para hindi rin masayang yung gulay na nabili ko kahapon. Habang bumibili po ako ng ano, ng gamot namin, merong matanda na ano. Merong matanda na nagpunta doon at nag-aalok ng paninda niya. Siyempre, kapag matanda, binibilan ko yun, guys. Tsaka, tinitingnan ko din yung ano niya, yung tinda niya. Kung napulot ba niya yon o kung fresh pa, fresh naman po. Kaya mura-mura lang na nabili yung ano, yung mga gulay. Eh, nakatipid ka nga, tapos nasira. O di wala din, di po ba? Kaya kako ay anuhin ko na lang. Lutuin ko na lang. Kahapon ng tanghapon, nung dumating kami, niluto na ni Papsi yung kalahati. Kalahati yun ano, mahal. Tapos mamaya, magluluto ako para meron kaming gulay. Tapos pag hindi namin naubos ni Papa, bukas. Gulay uli namin. Kahit na magprito na lang kami bukas pagdating namin galing ng Kingdom Hall. Prito lang kami ng karne ng baboy. Katalo na. Ayan. So, ganyan lang. Pakuluan natin yan. Maglagay na rin yata ako ng asin. Sabay asin natin ito. Kaya itong mga asin namin nandito na lang po. Pasensya na kayo. Talagang marami pong tambak dito. Kay <laughs> kami naman ni Papa, alam naman na ninyo. Ayan. Lagyan na natin ng asin. Ito na yung asin. Asin. Ayan. Ito na po. Kalahating miswa lang ilalagay ko, guys. Tapos yung kalahati, tinira ko para sa susunod naman na ano, ulam namin ni Papa. And then, ito, kumulo na. Ayan. Pag marami kayo magkakapatid, marami kayo sa pamilya, aba ay dadamihan ninyo ng ano, sabaw. Sabaw lang, ulam na. <laughs> Pero nung maliliit yung mga anak ko, guys, ganyan ang ano, lagi naming ulam. Miswa. Miswa na ano, minsan wala pang ang sardinas yun eh. Igigisa ko lang. Mas okay na yun kila Cheng, saka kay Dong. Si Clark noon, wala pa si Clark. Talagang ang hirap din ng buhay namin noon, guys. Kaya nagsumikap kami ni Papa.
Ayun, hindi siya tumigil na mag-abroad. Sa Saudi pa noon si Papsi, guys, sa mga bago pa lang dito sa aking channel. Nasa Saudi pa lang noon si Papsi, nung maliliit sila Cheng, saka si Dong. Wala pa si Kuya Clark. Ayan, yung itim na yan ito. Oh, kita ninyo, paminta na yan, guys. <laughs> Naglagay na ako kasi wala namang maghahawak nitong camera ko. Nilagay ko na yung paminta. Konti lang yung sabaw para hindi natin hulihin mamaya yung miswa. <laughs> Diba? Kapag maraming ano, pag maraming sabaw, mahirap hulihin ang miswa. So, konti lang yung nilagay ko. Lagay na natin yung santambak na patola. <laughs> Ubos sa amin yan ni Papa. Ay, maniwala kayo guys. Ubos sa amin ito, itong patola na ito. Mas gusto namin yung ganyan, mas marami na gulay. Tapos nagdagdag din ako ng ano, ng paminta. Masarap kasi medyo maanghang-anghang, no? Ito naman sa kabila, yung pagkain nila, kalabasa. Ayan, maglalagay din ako ng, ayan, mm, malunggay. Dito din sa amin, lalagay din ako ng malunggay. Hmm, kasarap. <laughs> Healthy, healthy yung food namin, guys. <laughs> Pwede po yan lagyan ng malunggay. Mm. Yan, ganyan. Sarap. Kaya magulay pa rin kahit namiswa siya. Okay, lutuin ko na po yung ano niya. Lutuin ko lang yung patola. Tapos, yun na. Ganun na lang po. Ayan. Okay na yung timpla. Ito naman, ayan. Lutuin ko lang din yung kanilang malunggay. Hi guys, sarap na naman ng ulam. Blessed na naman tayo <laughs> dahil dalawa pa ang ulam natin ngayon.
Sarap. Tilapia.
<laughs> Mm-mm. Maraming maraming salamat po.
So guys, yung tilapia, masarap yung maliliit.
Mm-mm.
Tapos, eh, huwag mong alisin yung palikpik niya.
Dahil kakain.
Kasi malutong.
Kakainin mo?
Kakainin din ito, ganito. Yan, no? Sausa mo na sukang ganun.
Mm, parang ibang lahi lang yung kumain ah.
Mmm.
Sarap.
Nahulog.
Mm.
Wag.
Ang sarap nga. Ang lakas naman ng ano na yan. Hinuhuli na yung mga motor na ganyan eh.
Mm.
Pero marami pa rin pasaway.
Tapat mo tambo sa tainga nila. Sabi mo pa, <laughs> andar.
<laughs> Pag nahuli.
Mm.
<laughs> Sarap. Kain na po.
Tapos tanongin mo, kumusta yung tunog?
Guys, nakakain na kami ni Papsi. Nagpahinga muna kami dito. Alas, mag alas tres na yata. So ngayon pa lang kami aakyat dun sa taas. Mag ano, magbubukas si Papa ng generator. Para ano, pati din yung mga bebe namin, sasama namin dun. Di kami nagpaligo ngayon, guys. Ay, sarap uminom ng tubig. Di kami nagpaligo ng mga bebe namin kasi masyadong mainit, walang electric fan. Tsaka guys, pagod na pagod na rin kami ni Papa. So, doon na kami sa taas. Nakaluto na rin kami ng hapunan namin. Tingnan ninyo, oh. Yung, aray ko, yung yelo na binili namin kanina, nalulusaw na dito sa ref. Bella, tayo na, tayo na anak. Doon na tayo sa kwarto. As usual, ayun na, maingay na. Bukas na yung generator natin. Tara, dito, dito, dito. Dito tayo sa kwarto, bebe. Mm-hmm. Nauna na naman. Huhugasan ko na lang sila yung mga ping-ping nila. Tara dito. Mm, ito na yung dalawang pasaway. Mm. Hello, hello. Good morning. five A M in the morning. At dito na kami sa ano, sa kusina ng mga Bebe Loves. Maghahanda na kami ng ano, breakfast. Ayan. Grabe ang aming kusina. <laughs> Nag-ano na ako, naghimay na ako nitong sitaw, guys. Sinigang yung nabuto-buto yung ulam namin. Ito yung nabili ko nung isang araw. So iniisip ko, paano kaya ito maluluto? Sinigang ang ulam namin, tapos meron ako nito. Ayoko masira ito eh, sayang. Ito po pwede pa naman bukas. Tapos ito, repolyo, tinanggalan ko siya ng ano, mga sira-sira na dito. Tapos ibabalik ko ito sa ref. Ito naman yung malunggay. Mm, nagpakulo na rin ako. Sinabay ko sa buto-buto yung ano, kalabasa ng mga bebe. Nandito yan. <clears throat> Ayan, sinabay ko na dito sa kalabasa para kasama na siya na, kasabay na na lumalambot. Wala pa itong timpla guys, pinapalambot ko pa lang itong ano, buto-buto.
Hiwalay ko ito mamaya para may ulam yung aking mga bebes. Ito na guys yung kanilang ano, pagkain. Hiniwalay ko na pati yung sabaw. Kasi mukhang ano eh, mukhang mag, madudurog. Kaya nilipat ko na kaagad dito. Madurog man, nandito na sila sa kanilang sabaw. Ayan, pwede na pala ako magpakain. Tapos, ito yung <clears throat> natira sa sabaw. Dagdagan ko na. Malambot na yung ano nito, buto. Lagay ko na yung sitaw, tapos puso ng saging. Konti lang yun guys. At saka yung sili. Sinama ko na rin. Sarap yung medyo maanghang-anghang yung ano, yung sabaw. Tapos, wala na kaming sampalok. Nasira yung binigay ni Rochi na ano, na dahon ng sampalok. So, ito na lang, sinigang mix na lang. Sinigang sa sampalok ang ilalagay natin. Ganito lang guys, maliit lang yung nilalagay ko. Kasi ayoko ng sobrang maasim. Yung acid ni Papa, nagtitrigger yan. Pag masyadong maasim ang ulam. Ito na yung ampalaya guys. Ang ganda oh. Murang-mura pa siya. Lalagyan ko na lang ng ano, ng itlog. Para ano, hindi siya masayang. Baka mabulok lang yan eh kapag ipapabukas ko pa. Tingnan niyo yung kalamansi na nabili ko oh. Nasira na yung iba. Pipilian ko pa yan para hindi mabulok lahat. Mamaya pagdating namin ni Papa, gagawin uli namin na kalamansi juice. Nalimutan ko pala, hindi ko pa ito nalalagyan ng ano, asin. Oops! Bakit ganyan? Ang labo mo na naman. Ay nako, magsasalin na naman ako. Malabo na naman. Cellphone kasi itong gamit ko guys. Pasensya na kayo. Lumabo na naman siya. Lagay ko na yung pang-asim guys. Tapos, hinahalo ko ito kasi minsan <laughs> hindi ko hinalo. Yung ba naman pinagtapatan niya, yung mga gulay, yun ang napakaasim. <laughs> Ayan. May sabaw na kami mamaya ni Papa. Pagdating namin, hindi na kami mapapagod na ano, kasi mainit na. Luto, magluluto pa. Ito okay na. Ayan. Off ko na yan. Luto na ito guys. Painit na lang namin mamaya. Pag maglagay kami ng kangkong, ito naman yung ano, ampalaya na merong itlog. Ay.
Konti na lang ang kamatis namin, kaya konti na lang yung nailagay ko. Ayan, lutuin ko lang ito guys. Alas sais na ng umaga. So, napakain ko na yung mga babies. Si Papa nakalinis na sa harapan, tapos nalinis na rin niya yung sasakyan. Bilis ka na. <laughs> Bilis ka? O ikaw?
Parehas.
<laughs> Parehas. Ito yung ano mamaya, pag pinainit yung pagkain nila, itambog ko na lang ito. Hindi ko na nilagay ngayong umaga guys, kasi nga nagmamadali na rin ako para maluto ko na itong ano, breakfast namin ni Papa. Meron pa yung natira dun sa miswa namin kagabi. Painit ko na lang. Nalimutan na naman ni Papa na ilagay sa ano, sa rep. Sana hindi pa siya sira. Lagyan ko ito ng paminta. Perfect! <laughs> Kainan na. Naglalagay ng yelo si Papsi sa ano, tumbler namin. Ay. Oh, di ba? Perfect. Sana luto. Mm. Perfect. Wala, wala yatang asin. Pwede na rin. Meron naman tayo ditong ano, Himalayan salt. Hmm, ang pait. Pero okay lang sa akin, guys. Maganda daw sa akin yung ano eh, mapait na ampalaya.
Tapos yung sinaing ko nga pala, isang takal lang na ganun sa rice. Pero ang dami na pala niya, oh. Maganda itong rice namin ngayon. Gusto ko yung ganito, malambot. At saka maputi. Yan ang gusto ko na ano, na bigas. Ayoko yung buhaghag na matigas. Si Papa kasi yun ang gusto niya eh. Nakikiano na lang siya dito. Wala na lang siya magawa. <laughs> Kain tayo, guys. Tapos na kaming kumain, guys. Maliligo na ako. Hindi lang siya maano dito.
Hoy! Halika dito! Ang dalawa, oh. Nagabang na sa pinto. Si Sky nag-aabang.
Eh! Ang dami. <laughs> Guys, thirty pesos ito. two, four, six, seven na piraso. thirty pesos.